Hello guys, good morning, good morning. Morning. Ay, daily routine. Mag-assemble kami ngayon ng ano, Volt or Pantheon. Yung kasama ko. Oh. Yun na, yun o.
Ang ganda to.
Oh. Magdating daw yung mahal niya mamaya. Magdala rin ng ibang mahal.
Naman.
Gago! Halaka. <laughs> Kaya excited na siyang magpunta dito yung mahal niya. Halaka diha.
Namimiss ko na talaga eh. Yung mahal ko.
Namis. Kasi naayo na daw yung hubag niya.
<laughs> Kabuang.
<laughs> Halaka diha.
<laughs> Ayun na daw. <laughs>
Ayun oh. Yun oh. <laughs> Ayun oh. Ay.
Ito kalayo bro. Okay mo ipa-donate mo doon to.
Oh.
Eh?
Na, na, na.
Eh, layo ba na eh?
Oh. Oh, tora dol kayo.
Doon na kayo.
Si Taray. Yon. Ah, nag-umpisa nang magbunga ang ano. Harbisuno na mo nga marang. <laughs> Mayroon din ditong dragon fruit. Tabon-tabon. Ah, papunta kami ng Memorial Garden. Maggawa ng pansyon. Yung kasama ko. Magdating daw yung si ano niya mamaya. Yun. Si mahal niya. So yun guys. Ito yung dinadaanan namin. Sementado na lahat. Bye bye. Good morning.